Ito yung unang araw ng ganap nila mga lodi hanggang uh, thirty-two days. So mga lodi, ayan, apat sila nag-umpisa mga lodi. Tapos yung sukat ng lote nito mga lodi, seventy-five square meter. So napatayuan nila ng, ng bahay, uh, sukat lang ng thirty square meter na dapat uh, sixty square meter yung dapat uh, sukat ng bahay. So ayun mga lodi, palpak na sila mga lodi. Kasi nga yung gumawa nito at saka yung panday na kontraktor, uh, makaluma siya at saka hindi siya marunong magsukat ng per square meter. So, yung pinasukat namin thirty square meter pa lang pala yung napatawa, napatayo ng bahay. At saka mga lodi, yung bahay na to, yung style niya, yung baba concrete, tapos yung taas, uh, half cladding na yung gagamitin sa taas. Kaya lang hindi na siya nasunod. Kasi nga yung nakuha naming panday, makaluma, walang magamit. Kasi gusto kong mangyari, mga tubo na, mga tubular yung gamitin para mas matibay, hindi mabubulok, at saka hindi kagaya ng kahoy na anay yan. Uh, pero mas ta- matagal din yan. Pero gusto ko sa'yo, wala nang palitan sana eh. Yung mga tubo na lang. Kaya lang yung gumawa, makaluma. Wala siyang mga gamit, wala siyang pang welder. Kaya ayan, naumpisahan na. Diretso na lang, patuloy na lang natin. Kasi sayang din yung budget na umpisa na. So ayan, may second floor. At saka open, napaka-open yung mga ano natin, yung mga pang-abono dyan, lahat ng mga binili natin, mga materialis. Nandyan lang yan. Ang hirap. Kasi walang nagbabantay. May mga nawala dyan. Sigurado ako. Kaya lang, wala tayong magagawa kasi wala tayo dun. Saka si Lord na yung bahala sa kanila mga lodi. Importante matapos lang yung bahay nito para makalipat na yung pamilya ko. Siya nga pala, nagbabantay ng ano dyan mga lodi, ya, sa, sa umaga. Ayan yung tiyahin ng asawa ko. Tsaka walang bayad niyan mga lodi, napakasipag niyan mga lodi. Stress na stress siya sa mga panday kasi nga ang babagal daw yung magkano magtrabaho. Panay ang U C, panay ang kwentuhan. Halos uh, ano, parang kaya ayaw nila ng pakyawan mga lodi. Yan yung gusto nila. Hayahay. So, pabanjing-banjing lang. Sabi ko nga, may araw din kayo. So, tingnan na natin. Ito na nga lo, mga lodi, yung araw nila mga lodi. So, ito yung tumira dito mga lodi.
Dana.
Kumuha na ako ng pakyawan mga lodi.
Silong.
Ah, yung baba pakyawan.
Nag-file, hapit na mahuman og file ang silong.
Pinatanggal ko na yung mga nagtatrabaho na unang gumawa.
Ang taas nagkuan na pod nagsina.
Kasi nga, ang babagal. Wala, sayang yung binabayad.
So ito yung mga tumira mga lodi. Medyo mabilis na ito mga lodi. So ito yung mangyayari mga lodi. Ayan na, ah, ilang araw na yan nandyan. So mabilis sila magtrabaho. Kasi nga pakyawan. Ewan ko bakit mabilis yung pakyawan na trabaho. Halos parehas lang naman yung arawan at saka yung pakyawan. Ang totoo. Kaya lang, ganyan talaga yung buhay mga lodi.
Uy, mo ni siya nag-wiring.
Pera-pera yung labanan.
Wow, limpyo kayang agi.
So ayan, ma medyo mabilis na yung pagkakagawa nito kasi pakyawan na yung dumali dito mga lodi. Kaya, iba yung tumitira ng wiring, tapos uh, iba yung sa mason, iba yung uh, nag, ah, may kanya-kanya silang skills mga lodi. Yan yung kagandahan sa pagkayawan na to. Ayan mga lodi, namili na sila ng mga materialis.
Tiles. Alidoro. Sink. Na. Isang tiles.
Tiles, unidoro at saka sink yung binili nila ng mga lodi.
Sira. Sa kwarto, duha. Sa C R, usa. Dayon sa C R sa sud isa. Tagkuan ang presyo one eight isa. Nya one eight. Nya kani tag one five.
Okay na, Nay. Pasensya sa abala.
Yan mga lodi. Medyo bumibilis na yung trabaho nila mga lodi. Uh, ewan ko bakit no, no? Uh, ako dati nagtrabaho din ako ng construction eh. Yung galaw ko sa pakyawan, ganoon din yung galaw ko sa arawan eh. Grabe, pira-pira na talaga yung labanan. Pero okay lang mga lodi, ang important, ang importante mga lodi, matapos to para matirahan na ng mga anak ko. So dito mga lodi, ayan, yung mga P V C na yan, uh, papunta yan ng septic tank. Tapos ito yung bintana, yung bintana na yan. Matatabunan yung kalahati kasi maglalagay pa tayo ng ano, ng C R dyan. Palpak na naman na doble trabaho dyan. So hindi ko alam kung paano nila gagawin kasi papalagay tayo ng C R dyan para sa mga boarders. At kaya na nila yan, sila ang bahala. Konting kimbot na lang ito mga lodi.
Yan. So mga lodi, ito yung kwarto mga lodi. Nagawa na yung dalawang kwarto. Ayan. So nag-back job sila dyan mga lodi. Tinabunan yung bintana. So wala nang bintana yung isang kwarto. Pero gagawa natin ng paraan yan sa susunod. At yung isang kwarto mga lodi, dalawa yung bintana. Di ba? Yung isa walang bintana, yung isa dalawa. Ganon. Pero gagawa natin ng paraan yan mga lodi. Kaya lang magbabayad na naman tayo. So ayan mga lodi. So mga idol, yung dalawang kwarto na yon, yun ang magiging kwarto ng mga anak ko. Tapos yung taas, paupahan yan mga idol. So yung taas, gagawa tayo ng apat na pintuan. Tapos sa isang pinto, apat yung laman. So apat na pintuan, apat ng laman sa isang pinto. So sixteen sila lahat mga lodi. So at least uh, kahit papaano, kikita sila ng konti. Di na sila lugi mga lodi. At maglalagay tayo ng karagdagang pangkabuhayan. Papalagay tayo ng tindahan mga lodi. At ang kagandahan dito mga lodi, malapit kami sa mga universidad at saka malapit kami sa S M Seaside. Tapos sa mga fast food. So yan yung update mga lodi. Simula na nag-umpisa sila hanggang uh, thirty-two days. So sa mga hindi pa nagsusubscribe sa channel ko mga lodi, please uh, subscribe my channel para ma-update tayo sa next na i-upload na video natin. Mag-upload ako ng video mga lodi, yung tapos na yung bahay mga lodi. At least may remembrance tayo. Uh, yan. So kita-kita tayo sa susunod na video mga lodi. Ingat kayo lagi.